Hello guys, good morning guys. Uh, araw ng Martes guys. Umpisa po kami sa bagong project namin ito. Lalagyan namin ng bubong tong rooftop na to. Ayan guys, oh. Kahapon inakyat namin yung materialis, hindi lang namin na videohan kasi walang nagbibideo. Ngayon, gagawa po kami ng ano, yung huwag mo lang idiretso. Wait. Guys, demolition guys. Demolition.
Eh, baka na yan, lalabas yan.
Yan. Dito na. Huwag mo na masyado baba.
Kaya sa taas.
Ah, sige, sige.
Ito lang oh. Dali. Ganyan ka lang.
Ay, dyan ba? Si Kuya ba?
Ganyan ka lang.
Nakakagad yan ah.
Pati mo ito gusto mo eh. Ayan, baka na yan. Huwag mo tamaan. Ayan. Yan, lalabas mo yan. O, sa taas ka.
Ito, ito. Ito guys, yung pataniman namin ng ano. Pataniman namin ng poste guys.
Balik na Rorita, balik, balik na sa trabaho. Guys.
Balik naman guys oh.
Yan.
Matagal na wala yan guys.
<laughs> Kaya na wala, bakasyon.
Bali, anim na poste ito guys.
Tapos yung apat doon, kaya, dalawa, dalawa.
Oo, oh, dalawa, dalawa. Yan lang ang, oh, ganyan din.
Ay, ganito rin, ganito rin.
Yan lang ang mahirap. Pero pag nakatapos tayo dyan, tuloy-tuloy na yan.
Oh, welding na welding yan.
Hmm.
Pangkalsa, pang ano to kuya eh.
Ito guys, kasi uh, matapos natin maitayo yung poste guys, i-spot na natin yan. Oh. Nakapasok siya sa ano. Nakapasok siya sa okay guys, sabi.
Yan guys, naka-ready na yung ano. Sinisinsila na nila yung poste. Tatayuan na namin to ng channel. Yan gagawin namin poste guys. Pati dito. Yung dalawa doon nakatayo na. Nakatayo na yung dalawa dito sa ano. Yan guys. Guys, update na lang tayo. Sobrang init guys. Yan guys, kailangan si Piling kasi kasi
Kuha ko yung kuya.
Ha?
Basa ako.
Makuha ka?
Oo, kaya damihan ko na para pagkanta.
Dapat kumain.
Yan guys, nakatayo yung kabilang pinakadulong poste guys. Kasi ito, dito nakatayo na dito. Tapos yung gitna, yung dulo naman. Ngayon, i-spot ko na yun guys para ano.
Ate, idikit mo ron. Alis yan to eh. Ah, dito ka to eh, dito ka. Di ito, pag ganun ka rito. Yan, yan. Yan. Welding rod. Yan guys, naitayo na namin yung ano, mga poste. Kakabit. Ayan guys, naikabit na namin yung sipo nga para sa rafter. Ayan. Bali ang kulang yan guys, kabila na lang katuwang. Tapos maglalagay na kami ng rafter. Bali two by three yung rafter namin dyan sa taas. Bago namin patungan ng parlina. Ayan guys, naikabit na namin yung sipo nga para sa rafter. Ayan.
Bali, ang kulang yan guys, kabila na lang katuwang. Tapos maglalagay na kami ng rafter. Bali, two by three yung rafter namin dyan sa taas. Bago namin patungan ng parlina. thirty lang siguro.
Oh, hindi mo na ang ligin, lalagyan natin ito.
Yan guys, yan lang natapos namin sa isang araw guys, oh. Ang bagal eh.
Sana meron na yan kung meron poste ron eh.
Guys, good morning guys. Uli, pangalawang araw na namin ngayon dito. Ayan guys, oh. Continue namin yung trusses. Ito, tatayo pa kami ng poste dito. Ayun pa namin guys. Bali, pangalawang araw na namin ngayon dito. Medyo mainit nga lang pero kakayanin. Ayun, isa nagkabit na ng ano, lona. Okay guys, update na lang.
Ha? Hindi, ano ako gamit din. Kaya na lang. Ako gamit ako gamit ko dito. Yan. Ano ano ano.
Para mapalina na yan.
Ulat sige na.
Tama!
Guys. Vlogger eh. Yan. Full beam na po. Si Kachode. Ba? Saan panoorin to kuya? YouTube channel.
Guys, guys, sobrang init guys, oh.
Sobrang init guys.
Yung high school, elementary nakikita.
Kita-kita yung eskwelahan ng Antonio Luna sa Bagumbong.
Hindi ka makalaw.
Alas po niya. May video ko. Punta kay Richard.
Okay.
May video ko dito eh.
Init na yung bago.
Huwag ka mag-steady pag nag-video.
Mm. Sige, Obet.
Para kukunin mo siya ng ulo mo. Ito si Obet, kunan mo.
Obet, marap ka dito.
Ay, pasa ko eh.
Labas mo yung ano mo, ulo mo.
Paso na nga eh.
<laughs> Oh.
Paso na nga yung ulo ko, tatay ko eh.
Paso. Doble init.
Ayun, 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 ayun po.
Yan, napaso pa yung ulo niya, guys. Ayan, oh.
Yan, yan, yan.
Ito tumagos, guys.
Tagal yung bimbo mo.
Di ba? Sumbrero ako, guys.
Post mo natin, ha.
Tumagos.
Okay. Hindi pala mag-video, no? Guys. Mga kabit po niyo yung Parlina.
Ito, ito, ito.
Hawak ka.
Sige.
Mawa ka kay Obet.
Ako may hawak, safety ka.
Kaya pag in-square ko, lalayo ako.
Meron mang pambiglam.
sixty.
Hindi malabo. Ba? Tapos. Ayos ah.
Tama, dapat sa telo niya. Hindi ako nagtiba dyan.
Mm-hmm, may tren. Okay. Wait lang guys ah. Grab tayo ah. Post ka muna.
Ay, pakita mo niya.
Na guys, tapos na po kabit yung barlina.
Sabi ang bubong.
Bukas bububunga na to.
Ayun, dali.
Ha? Ito, sipag oh. Nakikita tayo ng mga tao sa baba. Sabihin, tiga video ng trabaho natin dito. Oh guys. Si Boss Katiode. Hmm. Diba? Ayan. Bubunga na yan bukas. Sipag. Ito. Best and cleaners.
Yung mga ba guys, naglilinis na siya guys.
Hmm.
Oh, uwi na oh.
Alam mo, layo ng bahay eh. Okay na. Ha? Ayan guys ha. Ito.